So, guys, nabasa niyo ba tong post ni Vice Ganda na kung wala daw kay kwarta, bawal daw ka mohimo og pamilya? Ayaw paghimo og pamilya, ana. So, daghan kay nag-comment dito guys. Mga negative, positive. Kay gikan jud ko dito nang marites ko dito sa mga comment. Nya, daghan kay mga nagawi-away didto, daghan nalipay, ana. Pag human ako marites mo ni karon maghimo kog video kay na ako'y nabasa didto na giingon niya na kay ngano kung wala mi kwarta, bawal na mi mohimo og pamilya. So, akong maingon nato guys no, kay ngano kung makahi naa kay pamilya o naa kay magkaanak ka tapos naa kay asawa, unsa may mo'y pakaon sa imong anak ug asawa na wala man kay kwarta? Mangayo kasi imong ginikanan ana. Unya syempre ang ginikanan nato kay mangita man jud na sila bisag lisod na kayo, mangita jud na sila para makakaon, para na sila mahatag. So ang mahitabo ana, ang atong ginikanan mo ay nagkalisod ana, nya kita pa chill-chill ra ta dira kay bisag walay gikaon atong anak ana, atong iasa sa atong ginikanan. O kung wala kay kaluoy sa imong ginikanan, si okay ra kayo. So ako agree jud kay ko anang giingon ni Vice Ganda na wala kung wala kay kwarta ayaw paghimo og pamilya. Kung di ka kabalo mangita og paagi na mga kwarta, ayaw paghimo og pamilya ana. So labi na karon guys no, para sa mga kabataan, daghan kay mga kabataan karon guys nga gahi kayo og mga ulo. Istoryahan sa mga ginikanan, moingon og si mama daghan kay istorya mo ni mo na, lahi man gud kay karon ma kaysa sa una. Sa una panahon ninyo to, karon lahi na karon. So lahi ra jud kayo sa una kay sa una wala jud mi anang mga cellphone, wala jud mi mga gadget, wala mi kuryente, walay karsada ana. Walay sud-an pod ana, in short wala po mi sud-an ana. Karon ang mga bata nanay mga gadgets, updated na sa social media, nanay mga kalsada, nanay mga kuryente, nanay T V. Kami sa una wala. So lahi ra jud kayo. So unta karon ang social media gihatag na para magamit sa tarong. So mga bata gitagaan na tog gadgets para magamit pud nila sa tarong. Pero ang uban walay, wala nila gigamit sa tarong, giusik nila ang oras nila diha sa ilang social media ana, daghan. So unta kung unsay istorya sa inyong ginikanan, maminaw mo. Di niyo tubagon na mauna mauni kay walay inahan nga moingon sa inyo nga sige na, pagsige lag cellphone di anak, pagsige lag dut-dut di anak, tas pag miskwela mo ayaw mo pagtuon, ayaw mo pagkuan, pagsige lang mo laag-laag dira anak. O ana, napay uban.
Mga bata pa kaayo nakita nako nag-inom, nagbarkada, nagpuro motor-motor, sigarilyo. O mao na inyong hunahuna ano unta mga kabataan. Halimbawa o kan mga bata pa kay mo diha, nagjowa-jowa na mo diha kay di mo pa istorya sa inyong ginikanan, didto mo sa inyong jowa, didto mo sa inyong mga crush, mga jowa, nagchat-chat-chat. O unya nagdisgrasya mo diha kay ang karon uso na kayong chat-chat diha, nya karon magkadevelopan mo diha, tapos mga disgrasya mo diha or mabuntis mo diha sa inyong kakachat. Wala mo kaandam, wala mo'y kwarta, tas bigla mong magkaroon anang mabuntis mo, magkaanak mo, unsa may pakaon ninyo sa inyong anak, iasa ninyo sa inyong pamilya? So malipay ba inyong ginikanan nga kuan ing-ana ang mahitabo ninyo? Dili, dili na malipay. Walay ginikanan nga moingon, "Nak, nay allowance nak, pang disco didto nak, pag inom mo didto, paglaag-laag mo didto, para wala mo nindot nga kaugmaon nak, pagsige lang mo lakwat sa didto." Wala, walay inahan ng mga anak na unta. Maminaw mo siyang inahan kay napakaswerte na ng mga kabataan karon ngay. Daghan kay kog kuan guys no, ma-base lang nako sa daghan kay mga milakaw jud, mas daghan ang mga babaye na ni abroad para sa ilang mga anak, bisan nangaguba ilang mga pamilya, nagbulag silang mga asawa, gisugal gyapon nila ang ilang pag-abroad para masuportahan ang ilang mga anak. So sa mga anak diyan sa mga O F W, dili man lahat tanan, pero unta pahalagahan ninyo ang gihatag sa inyong mga ginikanan, or kung naa man yung mga ginikanan diha, kung sultihan mo sa inyong ginikanan, unta maminaw mo kay walay inahan nga naghangad og maot nga kaugmaon. Kay isulod sa inyong hunahuna ang gingon ni Vice nga kung wala kay kwarta ayaw paghimo og pamilya kay perting lisura, isa ka kilong bugas lisod kay paliton, wa jud kay kwarta. Ana, pareho sa mo sa una, pwede ra mi mag tanom mais bisag walay abono. Karon dili na pwede. Dili na pwede karon mabuhi imong tanom nga wala kay kuan. O ana, so more na akong maingon, more na akong namarites dito. So share na ko na sa mga kabataan nga unta pag tinarong in town mo eskwela, mga langga, kay wa joy mo ingon ninyo na kung makabuntis mo diha, kung mga magkaanak mo diha og kuan kanang biglaan, <laughs> wa jud mo tunol ninyo og bugas diha. Paminaw in town mo diha sa inyong mga inahan nga badlong ninyo, ay mo pasaway diha. Oh, mao ra na.